Good morning guys. Andito ako sa bagong hardin ko guys. Inilipat ko na ng pwesto yung hardin, yung mga pananim ko kasi pinaalis ako dun sa una kong pwesto. Gawa ng may ilalagay kasi doong mga manok na pangsabong. Nalulungkot ako guys kasi maganda na yung pwesto ko doon tapos pinaalis pa ako. Kaya andito ako sa dulo ngayon guys. Ayan. Mga halaman ko guys, mga bagong tanim to guys, mga kamatis at saka siling ano, siling haba at saka yung bell pepper. Meron pa ako dun sa dulo guys, oh. Ayan, oh. Mga maliliit pa siya guys. Kasi mga ano yan eh, mga bagong punla kung mga sili at kamatis. Doon naman sa dulo guys, oh, may mga kusang tumubo doon. Ayan. Mga kusang tumubo yan guys. Nung isang araw naggamas ako dito guys. Hindi pa yan ganyan ito. Hindi pa ganyan yan. Kahapon lang siguro inayos ng bayaw ko. Kasi busy ako lagi guys. May tindahan din ako. Nag-aalaga pa ako ng apo ko. Kaya minsan lang ako dito. Hindi ako araw-araw dito napunta sa garden ko guys. Ayan guys. Isang araw pa ako nagabas kahapon. Hindi ako pumunta dito. Busy ako kahapon guys. Mamaya may alaga na naman ako isang apo ko. At aalis daw yung nanay niya. May bibilhin. Kaya dumalaw lang ako ngayon guys. Hindi ako mag-aano kasi maglaba-laba muna ako guys. Diligan ko muna yung aking natirang pinunla guys. Hindi mahirap dito sa pagkuha ng tubig guys kasi may balon dito oh. At least kahit paano malapit na ako sa balon. Pero nalungkot pa rin ako guys kasi gusto ko doon yung pwesto ko doon eh. Yung pwesto kasi dito guys, ano to, pag yung tag-ulan, tinutubig. Ito yung natira ko sa mga pinunla ko guys oh. Tuyo na, hindi kasi ako nakadalaw kahapon.
Tinutubig kasi dito guys, kaya ayaw ko dito. Pag tag-ulan, mababa kasi itong pwesto na to. Gawa ng malapit kasi kami dito sa dagat guys. Yung dagat dyan guys, ano yan? Ah, karugtong ng Manila Bay. Kaya para siyang dagat tabang. Hindi yan siya maalat. Hindi mahir dito guys, hindi naman ako mahirapan sa pagkuha ng tubig kasi malapit sa ano, balon. Doon sa kabila guys, sa dati kong pwesto, may balon din doon. Kaso nga lang masyadong mababa ang tubig. Dito ma, maano, mataas ang tubig dito sa balon na to. Kasi mababa kasi to. Nalungkot lang ako guys kasi gusto ko talaga dun sa pwesto kong yun. Kasi yung aking tinanim doon na kamote tops, malaki na siya, marami na. Ano nay, mga sili nay. Mga sili po, kamatis. Dumating yung aking biyanan guys na babae. Tinanong kung ano yung tinanim ko. Ano na kasi yung biyanan kong babae guys, yung mahina na yung memory niya. Kaya paulit-ulit siyang tanong. Dati siya ang nagtatanim dito guys. <laughs> Ngayon, ano na niya, manugang na niya. Mga kamatis, nay! Nay, mga kamatis! Ayun, umalis na. Akala niya siguro hindi ko siya kinakausap. Hindi niya alam nagbibideo ako. Ay, natutumba. Ilang yan. Sa isang araw ko pa ililipat yan sa ano, dito sa lupa. Dito ko yan tatanim guys, oh. Dito. Nailipat ko na yung iba eh. Kaso nga lang kinakain ata ng ano guys, ibon oh. Ayun oh, nawala yung mga dahon. Kinakain ng ibon. Itong isa oh. Yan pa lang nailipat ko at saka ito. Ito oh. Kinakain siguro ng ibon ito. Ayan. Pero yung mga kamatis ko guys, oh, malaki-laki na. Tapos mayroon pa ako dito guys, oh. Kunti pa lang itong mga pananim ko guys. Gawa ng kalilipat ko nga lang guys. Hindi ko na nga nabidyohan yung paglipat ko dito guys. Ayan. Malalaki na yung mga kamatis ko.
Mahilig talaga ako magtanim-tanim guys, kaso nga lang, ngayon lang talaga ako na nagkaroon ng time na magtanim. Kasi dati, ano ako, uh, sa bahay lang. Pero sa bahay po, may tindahan ako doon guys. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng time na magtanim-tanim. Siguro nagulat yung mga, mga tao dito, mga kapitbahay ko. Bakit ngayon lang ako nahiligan magtanim pero hindi nila alam. Hilig ko talaga magtanim guys. Ayo, isa pa guys, kaya ayaw ko dito guys kasi ang baho ng ano. Ayun oh, may mga baby doon oh. May mga baby doon. Ang baho minsan. Ngayon medyo hindi mabaho ngayon guys. Ayan guys oh. Maluwag pa naman dito taniman guys oh. Kaso nga lang madamo doon guys oh. Madamo doon. Papalinis ko pa sa asawa ko yan pag nag ano, pag nag-coding siya. Yun eh, mahilig din maggamas-gamas dito guys. Ayan. May mga saging-saging din dito guys oh. May papaya din. Andoon yung ano guys, so dagat. Yung ano na yun guys, yung tawag nun, bundok na yun guys. Ano yan? Sa kabilang ibayo yan guys. Yun yung karugtong ng ano, karugtong ng Binangonan Rizal. Yung bundok na yan. Malayo-layo dito tingnan guys. Ayun oh. Yung bundok na yun oh. Yun. Sa kabilang ibayo yan guys. Ayan. Maluwag, malu, malawak pa sana yung taniman doon guys. Kaso nga lang tinutubig dyan eh. Oh. Yan. Yung binakuran na lang ng ano kasi gawa ng may mga kalabaw kasi dyan guys. Napasok dito. Kaya binakuran. Dati walang bakod yan eh. Yan. Binakuran na lang guys kasi ang daming kalabaw dyan guys na ano, yung walang mga tali. Pagala-gala dyan, napasok dito. Tapos yung mga saging, yung mga pananim, sinisira nila. Kaya may bakod. Malawak pa sana yung taniman doon. Kaso nga lang medyo mababa naman dyan guys, may maraming tub, ano, tubig pag naulan.
Sa bagay naman guys, ano, matagal pa itong magkakatubig dito kasi magtatag-init na eh. January, tag-init na ata mga January. Kaya pag yung magtag-ulan na guys, mapapatigil ako dito guys. Kasi talagang hang-, abot dito hanggang tub-, ang tubig. Malawak pa. May tatan-, may itatanim pa ako dito guys, mga okra. Gusto ko itanim okra, ah, talong. Dito guys, oh. Papalinis ko pa sa asawa ko to guys. Kasi pwede pa tayo magtanim dyan ng mga okra. Ayun guys, oh, may nakita akong ano guys, oh. Parang tanglad. Tanglad ata to guys, oh. Ayan oh. Tanglad ata ito. Buti naman may tanglad na dito guys. Pag naimis, pag nagamasan niya ng asawa ko guys, maganda na tingnan to. Pagagandahin ko to guys. Kaso nga lang, oh, tingnan nyo guys, oh, mababa talaga dyan guys, oh. Yan. May tubig. Kaya, balak ko patambakan ng ano ito, ng lupa. Maganda magtanim dito guys ng ano. Dati may tanim dito yung bayaw kong ano, ano ba, sitaw. Gusto ko magtanim ng sitaw. Yan naman nakakatuwa guys. Oh, ang laki na ng tanim ko guys. Ayan. Maliit pa lang talaga ako guys. Mahilig na ako magtanim-tanim guys. Kaso nga lang dun sa amin kasi guys, yung unang tinirhan ko, wala naman kasing lupa. May lupa yung mga lolo ko. Tapos may pamana yung nanay kong lupa. Kaso nga lang sa bundok naman yun guys. Ayun oh, sana mabuhay to guys. Oh, inano ng ibon. Ito oh. Kinain yung ano, yung dahon. Tapos yung aking bell pepper guys. So tingnan mo. Nakakatuwa kasi bonsai siya. Dalawa lang tong nabuhay na to eh. Doon pa to sa dati kong pwesto. Inilipat ko dito guys. Kasi nga nabubwisit na ako gawa ng naririnig ko bakit daw ako tanim ng tanim doon eh. May ilalagay nga daw ng mga manok. Sabi ko. At saka isa pa guys, yung pwesto na yun guys. Doon kami magtitirik ng bahay. Tapos, tapos paaalisin nila ako doon. Kaya guys, so bonsai ito siya guys. Oh, may, may bunga na siya oh.
Kailan pa yung bunga na yan guys? Oh, hindi na naalis. Hindi siya na bumabagsak. Kaso nga lang mahirap dito mag ano guys, mag tanim talaga guys, kasi gawa ng yung mga pananim mo. Kinakain ng ano, ng ibon, yung mga bunga. May mga siling labuyo akong tanim doon guys. Alam nyo ba yung mga bunga niya? Kinakain ng ano, kinakain ng mga ibon. Ayun guys, oh, yung kamatis ko. Na ano na siya, nalaylay na. Kailangan ko na siya lagyan ng kahoy para nakasalalay sa kanyang pagtayo. Ayun o, katulad nun guys oh. Ayun o. Nilagyan ni kuya ng ano kahoy para hindi siya lumaylay. Mamaya siguro lalagyan ko siya ng kahoy guys. Ayan guys, hanggang dito na lang tong video ko guys. Maraming salamat sa panonood. Ilang araw na akong hindi nakakapag-upload guys kasi busy ako guys. Gawa ng may apo kasi akong inaalagaan guys. Kaya ano lang naman yun guys, apat na araw lang akong nag-aalaga. Two years old na siya guys, kaso nga lang malikot pa kasi, alagain pa. Kaya pag wala akong alaga guys, tsaka lang ako napunta dito guys. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang tong video ko guys. Maraming salamat sa panonood. Huwag sana kayo magsawa sa panonood ng video ko guys, kahit kahit ano, kahit ano bang tawag nito? Kahit ano siya, yung paulit-ulit lang dito sa garden ko. Minsan naman guys, ang vlog ko doon sa tindahan ko kasi may tindahan din ako guys. Pero malimit ako dito sa garden ko guys, nagbibideo. Ayun guys, hanggang dito na lang tong video ko guys.